Hello po sa inyong lahat, magandang araw at welcome back po muli sa ating YouTube channel. Ngayon ay magbabahagi na naman ako sa inyo ng panibagong gabay pampaswerte ngayong araw. Bago po tayo magsimula, paalala lamang po, ito ay pawang gabay pampaswerte lamang at nakadepende na sa inyo kung maniniwala o gagawin ninyo ang mga bagay na ito dahil nasa atin din naman ang pagpapasya. Kung sensitibo po kayo sa mga ganitong paksa, maaari nyo lamang pong skip ang video na ito at kung isa ka naman sa naniniwala sa kapangyarihan ng gabay at pampaswerte, panoorin nyo lamang po ang video na ito hanggang sa dulo upang mayroon po kayong matutunan na bagong kaalaman patungkol sa gagawin natin ngayon. Kumuha lamang po kayo ng isang clear bowl at lagyan po ninyo ito ng bigas. Dapat po ay clear po yung lalagyan natin kasi nakikita natin ang bigas dito sa labas. Kung baga parang salamin na dodoble. Doble rin ang swerte at blessings na darating. At kumuha lang din po kayo ng isang dahon ng laurel at kailangan may nakasulat po na numerong one six eight. Ang one six eight po ay maswerteng numero kung saan sa Chinese ito po ay sumisimbolo ng wealth at prosperity. Ilagay nyo lang po ang dahon ng laurel sa ibabaw ng bigas ng ganito po at mag-wish po kayo dito. Tandaan lamang po palagi na kapag kayo ay nag-wish, iwasan po ang salitang sana at direct to the point na po dapat. Halimbawa po, sa pamamagitan ng gabay na ito, magkakaroon ako ng maraming pera, makakabayad na ako sa aking utang, dadami ang customer sa aking negosyo at hindi ako malulugi, magiging successful ang taon na ito sa akin. So ganyan lamang po ang pag-wish. Iwasan pong gumamit ng salitang sana upang hindi magdalawang isip ang swerte na dumating. Dapat direkta nyo sabihin ang mga wish po ninyo para di mag-alinlangan ang swerte. Pagkatapos nyo po mag-wish ay ibilad nyo po ito sa sinag ng araw bandang six A M hanggang eight A M. Pag nabilad nyo na po ito sa araw, ipwesto nyo po ito sa inyong hapagkainan. Dahil ito po ay nakatutulong upang sa ganun ay magiging magaan at sagana ang pamumuhay ng pamilya. Maaari nyo rin po itong ilagay sa inyong wallet. Kumuha lamang po kayo ng dalawamput isang butil ng bigas at isang dahon po ng laurel na may numerong nakasulat na one six eight. Ilagay at iipit nyo po ito sa inyong mga wallet upang hindi ka mauubusan ng pera at palaging puno ang inyong mga wallet. Tandaan lamang po na kapag tayo ay gumagawa ng mga pampaswerte, panatilihin po natin ang magaan na loob at good mood. Iwasang mabad mood para tuloy-tuloy po ang pasok ng swerte.
Paalala lamang po, itong gabay na ito ay makatutulong po sa atin upang maging magaan at smooth ang daloy ng swerte at upang gumaan ang ating pamumuhay. Ito po ay proven na swerte, lalo na po kapag kayo ay may one hundred percent paniniwala sa kapangyarihan ng gabay at mga pampaswerteng ito. Tandaan din po natin palagi na huwag natin iasa lahat sa mga gabay at pampaswerteng ito ang ating kapalaran, dahil ito po ay pawang mga instrumento lamang upang makatulong sa atin na maging positibo ang ating pananaw sa buhay. Higit sa lahat, mas patibayin pa nawa natin ang pananalig sa Poong Maykapal dahil sa Kanya lamang nakasalalay ang kapalaran nating lahat, dahil walang imposible sa Panginoon. Maraming salamat po sa inyong panonood at nawa ay swertehin tayong lahat sa buhay. Para sa mas masaganang buhay ngayong taon, I claim it, I claim it, I claim it.